Ito ang Josefa Llanes Escoda National Highway, isang kalsadang hindi lang nag-uugnay sa bayan ng Solsona, kundi nagdadala rin ng kwento ng tapang at serbisyo. Pinangalan ito kay Josefa Llanes Escoda, isang Ilocana, guro, social worker at bayani ng ating bansa. Kilala bilang tagapagtatag ng Girl Scouts of the Philippines at isang simbolo ng kababaihang matapang sa panahon ng digmaan. At sa dulo ng kalsadang ito, isang malawak na daan ang naghihintay, ang Ilocos Norte–Apayao Road, isang mountain highway na may habang humigit kumulang 64 kilometro at unti-unting binuo sa gitna ng kalikasan, panganib at panahon. Bahagi ito ng proyektong mag-uugnay sa mga liblib na bayan ng Apayao sa mas malalawak na sentro ng Ilocos Norte para sa mas mabilis na transportasyon, mas maayos na daloy ng produkto at mas malapit na serbisyo sa mamamayan. Daan ito ng pag-asa, pag-unlad at paglalakbay. Sa bidyong ito, pupuntahan natin ang Solsona–Apayao Road. Gaano na nga ba kaganda ang mga tanawin dito? At gaano rin ba ito kadelikadong puntahan ng mga riders at biyahero? Samahan niyo kami sa isang adventure na puno ng tanawin, kasaysayan, at hamon sa daan.
Ang ganda. Ay.
Simulan na natin ang video.
Okay guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Solsona. Yan. Punta lang tayo ng tourism office para mag-register. Let's go. So ayan, galing na tayo ng town proper ng Solsona. Kumuha ng pass. So yung entrance na daw, yung papunta na daw doon sa Solsona ngayon is 50 pesos per pax. So medyo nagmahal ata sila. Pero ayos naman, tignan nyo man yung bundok. Yay! May sunrise. Lilim.
Ayan guys, dyan tayo pupunta mamaya. Ganda. Tara, let's go. Ang ganda ng ano no, sinag ng araw. Yes. Mawala pata sa taas. So yun guys, yung papunta nga sa Solsona Apayao Road is eto, malilim siya. Tapos ang ganda ng daan. Umulan kasi kahapon kaya ganito yung itsura ng paligid. Refreshing. Ayun. Luntian. Guys, habang papalapit tayo ng bundok, ayan. Paganda ng paganda ang view. Woo! Wow. Lilim. Wow. Tagusin natin yan. Bilis ni Kuya. Ayun, bago ka pumataas is dito papakita natin yung kinuha natin dun sa tourism office. Ayun, pataas na tayo. Pinakita natin yung binigay ng tourism office kanina. Let's go! Pataas na. Lamig. Lamig, no? <laughs> Palagri. Ooh. Pataas na tayo ng pataas. Wow. Tara. Wow. So, holiday ngayon guys. So, hindi ko alam kung <laughs> marami kaming madadatnan doon ng mga riders. Pero ngayon, solo lang namin yung daan. Woo! Ooh.
Habang pataas tayo ng pataas, palamig ng palamig. Ha? Oh, lamig. May bahay pala dyan. Ayan, malumot lang siya sa gilid-gilid. Ayan. Ayan, daanan. Ayan lang. Delikado lang sa gilid kasi ngayon tag-ulan. Malumot. Nagre-green na siya.
Turning
Nag-stop over lang kami kanina para mag-change ng battery. <laughs> So may dumaan na 6 na riders kanina. So medyo may kasama na kami sa daan ngayon. Nauna na sila. Yan o, lulumot. Wow, ano yan? Ah, resort. Resort ba to? Mountain Black Resort? Sarap, no? Punta ka dyan, tapos yan yung view. Wow. Yan o, naglulumot na yung mga <laughs> puno. Daan. Lumot-lumot na siya, no? Oh, ganyan. Delikado yan, no? Ganyan kadelikado, guys. <laughs> Uy. Eee. Wow. Wow. Ganda.
Mount Lammin siguro din, no?
Baka Mount Lammin yun, yung may daanan doon, no? Ayun, nagpalipad lang kami ng konti dito. Di natin pinalayo yung drone kasi nag-ano tayo ng battery, nag-save. Ayan. Lamig. Ano, nag-green na yung gilid, lumulumot na. Wow!
Woo! Tara pa dun, tara pa dun. <laughs> Wala nang tubig yung falls. Dati may falls yan eh, nung pumunta kami dito nung huli. 2023. Kasama ko yung mga kabarkada ko, katrabaho. Ayan. Ingat lang tayo kasi, ayan, napakadelikado ng daan. <laughs> Ayan o. Wala nang lupa sa gilid niyan. Ay! Ah. <laughs> Ayan. Ganda ng bato, no? Wow. Ooh. May net na yung ano, bundok. Taas natin. Yan, siguro si Kuya pupunta ng Apayao. Ito na ata yung ano, yung, ayan, malapit. <laughs> Yeah, delikado na talaga dito yung mga ibang daan. Ang bagyo kasi ito eh. Ayan oh. Uy. Wala nang lupa yung ilang ano, bahagi. Ay. Tara, tara, tara. <laughs> Woo. Takot ako dun ah. <laughs> Ayan. May daan dun. Ayan. Taas natin, no? Tara. Ay, may Fortuner pa. Mm. Ooh. Ah, lamig. Ooh. Lamig. Woohoo! Stop over. Ooh. Ang ganda. No? Green na green.
Naman na DJ nga ron.
Sarap.
Para siyang painting. Tara, tara pa dun. Ang ganda niya. Berdeng berde. Dito na yung favorite spot natin. Wow! Oh, ang ganda. <laughs> Look at that.
It's majestic.
Woo!
And it's pretty.
Ah! Wow! Yeah. Dito na tayo magbre-breakfast, no? Wow. Wow. Ay, merong ano diyan. <laughs> Meron palang ano diyan. Delikado. Dito tayo banda. Nan pa tayo. 360 kasi dito eh. Oh, dito na. Dito na. Dito na tayo kakain.
Ano ka kumaton?
Mamaya na. Tignan natin kung ano. Ayun guys, ang ganda. <laughs> Ah, set natin yung upuan natin.
Huwag pa tayo dito.
When? Dito na tayo magpapalipad. Yan oh. Wow. Ang ganda. <laughs> Nice. Nice view. Sa kabila. No. Parang Toblerone, no? Kanina, yung view.
Okay, tapos na tayo dito sa may... Dito kami nag-breakfast. <laughs>
Tahimik.
Punta pa tayo dun sa part na yon. Yan, oh. Let's go.
May
<laughs>
Kain na, kain na.
Ayan na.
Woohoo! Ah, lamig. Parang klima sa Baguio. Ah, wow. Oh. Pine trees. Parang sa Sagada lang. Oh. May ginagawa dun, oh. Ano kaya yan? Yan na yon? View deck? Ah, okay. Okay, welcome to Solsona View Deck. Tingnan natin. Close naman na ata. Temporary close. Ah, ginagawa kasi. Okay, punta pa tayo dun sa park. Wow. Parang siyang Quirino, no? Parang siyang Quirino skyline. Oh. Wow! <laughs> Parang walang kalsada ka na. <laughs> Katakot, no? Oo. Diyan ata yun, no? Ah, ang tarik. <laughs> Taas. <laughs> Taas natin, no? Grabe, ang ganda. Lamig. Malabagyo ang lamig. Ay, malabagyo ang lamig. Wow. Ay, ang tarik. Let's enjoy the view.
Wow. Wow. Woohoo! Tarik. Wow. Ang lamig. <laughs> Oh, may bato. Ay, malamig lang. Bagong gawa, no? Ay, ano ba, parang repair. Wow! Repair. <laughs> Fog. Madulas kasi yung mga ano eh, sa lupa na yan. Wow. Yung bridge, ito na yung bridge. Go? <laughs> Natakot ka na? Okay, baba. Ayan. So dito na yung <laughs> napakadelikadong daanan. Wala na kasi siyang lupa dun sa part na yon, kaya ginawa na siya ng bridge o tulay. Ganun. Oops. Uy. Nakakatakot. <laughs> Ano? Pero ang ganda ng view. Tapos ang lamig. Fog pa dito.
Hindi na kami pupunta doon sa Blazing Mountain of the Gods kasi yan, sobrang delikado yung daan. Tsaka may pupuntahan pa kaming importante kaya next time na lang yung Blazing Mountain of the Gods. Sayang, no? Oh, ganda ng view. Kaya guys, sino nakapunta ng Blazing Mountain of the Gods? Ganito na yung sitwasyon sa daang papunta ng Blazing Mountain of the Gods. Medyo delikado lang. <laughs> Pero ayos naman. So, hanggang dito na lang tong video na to. Sana nagustuhan niyo itong quick ride namin. Kaya like, comment, share, and subscribe para sa marami pang mga video or adventure na napaka breathtaking yung view tulad nito. Yan oh. Sobrang ganda. Woo! Salamat. Adios. Agyaman.